Itatanong na rin natin dito.
Oo.
Okay. How true na may bago ng boyfriend itong si Bea Alonzo?
Oh. Mm.
Mayroong bagong pag-ibig na raw ang aktres na si Bea Alonzo, ayon sa source ng talent manager na si Ogie Diaz. Hindi na raw nagkaayos sina Bea at Dominic nang pumutok ang hiwalayan at ito raw ay kumpirmado ayon sa kanyang source dahil sa mayroon na raw umanong bagong boyfriend ang aktres. Magandang balita raw ito saad ng talent manager dahil ibig sabihin ay naka-move on na ang aktres sa nakaraang relasyon. Pag-amin ni Ogie Diaz ay hindi nakarating sa kanila ang kasagsagan ng panliligaw sa aktres at ang nakarating sa kanya ay mayroon na itong bagong karelasyon. Kung totoo man raw ang bagong pag-ibig na ito ng aktres ay masaya sila para sa kay Bea. Nabalitaan rin ng talent manager na okay sila Bea at Dominic at nananatiling magkaibigan. Natanong ni Mama Loy kung taga-showbiz industry ba ang bagong karelasyon ng aktres. Saad ni Ogie ay non-showbiz ang lalaki at half Pinoy, half foreigner. Dagdag pa ni Ogie ay hintayin na lamang ng mga netizens kung aaminin o itatanggi ni Bea ang balita. Saad ni Ogie Diaz, narinig ko lang naman to, nakarating lang sa akin. Itatanong na rin natin dito. Totoo ba na una, hindi na sila talaga nagkabalikan ng ex niya? That's confirmed. Kasi sabi ng source ko, ay hindi na sila nagkabalikan. Kasi may bago na. May bago na raw boyfriend ang aktres. Itatanong na rin natin dito, how true na may bago ng boyfriend itong si Bea Alonzo? That's good news, ibig sabihin naka-move on na si Bea kasi meron na siyang bagong boyfriend eh. Ni hindi nga natin nabalitaan ang kasagsagan ng panliligaw eh. Ang nakarating lang sa akin ay meron na siyang bagong boyfriend. Samantala, sa panayam sa aktres ni Nelson Canlas, tinuldukan na ni Bea ang mga fake news na nagkalat online patungkol sa kanya. Inamin ng aktres na lubos siyang naapektuhan sa mga maling balita na nagsilabasan, lalo na't dumaan siya sa mahirap na parte ng kanyang buhay at mayroong ibang tao na ipinapaliwanag ang mga nagaganap na hindi ayon sa totoong nangyayari. Inamin niyang tahimik niyang hinarap ang masakit na nangyari sa kanyang buhay pag-ibig. Ngunit mas masakit na iba ang pagkakaalam ng mga tao sa mga nangyayari dahil sa mga pekeng balitang inilabas. Nilinaw din ng aktres na hindi siya ang nakipaghiwalay, ngunit hindi na para paidetalye niya ang mga nangyari. Masyadong sensitibo raw na pag-usapan pa ang bagay na ito at respeto na rin para sa dati niyang kasintahan. Maayos raw silang naghiwalay at iniiwan na niya sa nakaraan ang lahat ng nangyari. Nais rin daw niyang sa magandang paraan niya iwanan kung ano man ang mayroon sila noon.
Pahayag ni Bea Alonzo, "Hindi ako ang nakipag-break. Let's leave it in the past. It's amicable. Okay naman kami. I think it will be disrespectful to the relationship and to the other person to talk about it. It's a very sensitive topic. And gusto kong bigyan ng respeto at gusto kong iwan sa magandang paraan what we had."